Kumakalat sa internet ang larawan ng isang lolo sa Iloilo habang naglalaro ng kanyang paboritong online game na Dota. Kahit mag-aanim na put anim na taong gulang na siya, halos maghapon pa rin daw siyang nagdodota, daig pa ang ilang kalaro niyang mga bata. Kilalanin siya sa ulat ni Vanjo Robles ng G M A Iloilo.
Trending ngayon sa social networking sites ang litratong ito ng isang lolo na seryosong naglalaro ng online game na Defense of the Ancients o Dota. Kinagigiliwan ang lolong Dota player dahil karaniwang kabataan ang nahihilig sa massive multiplayer online role-playing game na ito. Sa ngayon, meron ng mahigit fifty thousand likes at halos four thousand comments ang litrato ng astig na lolo na ipinost ng Dota two Philippines. Natuntun siya ng aming news team. Siya ang sesenta y singko anyos na si Tony Lolo Chris Matulak ng Iloilo City.
Ang ngalan ko kay Gia, Tony Matulak ya. Username ko, Chris Bentinola. Ang edad ko subong, mas sixty-six ko siya nga June.
Ayon kay Lolo Chris, halos araw-araw siyang nagdodota sa isang internet cafe sa distrito ng La Paz. Pananghalian lang daw ang kanyang break time at natatapos ang kanyang pagdodota alas sais na ng gabi. Bukod sa nagdudulot daw ng kasiyahan sa kanya ang pagdodota, nakakatulong din daw ito sa kanyang kalusugan.
I was hospitalized by two thousand twelve.
Nagkaroon noon ng sakit sa puso si Lolo Chris.
After nga nag-ayo man ko, eh, nagtilaw-tilaw ko di kadto sa Acclaim. Kaya nagampang. So, na-introduce ang Dota.
Wala raw nagturo kay Lolo Chris sa paglalaro ng Dota.
Wala, kay ti dati ko yung gampa ko yung Dota one na mga Warcraft, ang Frozen Throne blas ang unan. Ti, do related man siya.
Ikinonsulta naman daw ni Lolo Chris sa doktor kung pwede pa siyang magbabad sa paglalaro ng Dota kahit nagkaroon siya ng sakit sa puso at may edad na siya.
Kung nakatag mo na nami kag kasadya, sigihan lang.
Pero paalala pa rin ng mga eksperto, kahit busy sa paglalaro ng computer games, huwag pa rin kalilimutang magkaroon ng physical activities. Bilib naman kay Lolo Chris ang mga kabataang Dota player.
At first, surprised ko kay syempre at his age ga compete pa siya sa together with us nga mga bataon pa kag uh, sagdugay astig mangit si tatay.
Vanjo Robles, Nagbabalita, Pilipinas.